Legit pala talaga na more than forty-five days ang kayang itagal nitong Buy Fresh na air fresher. Dahil alam nyo ba, forty-eight days to be exact, simula nung binuksan ko yung first batch ko at hindi ko nahahayaang maubos ng tuluyan ito at nag-restock na nga ako. So meron silang tatlong scents na available. Merong peach, merong lemongrass, and lavender. Individually wrapped, secured yung packaging, kaya naisip ko maganda rin ito ipang regalo o kaya naman ipang giveaway.
Nagustuhan
Gustuhan ko rin na matipid ito gamitin. Hindi mo na kailangan isaksak pa sa kuryente. Sawsaw mo lang itong cotton stick dito sa mismong scent, takpan mo, and ayun na! Pwede mo na siyang ipwesto depende kung saan mo siya gustong ilagay. And as you can see, meron namang open spaces sa takip, kaya talagang maaamoy mo talaga ito ng bonggang-bongga.
ma
So kung gusto mo ng pampakalmang amoy, go for lavender. Kung gusto mo ng manamis-namis na scent, peach scent ang perfect sa'yo.
and
And personal favorite ko talaga itong lemongrass kasi napaka-relaxing ng amoy na para kang nasa spa.
nap.
Napaka-worth it nito. Subukan nyo na rin. I-check out nyo na sa Yellow Basket.